Good day! Mayroon naman ako ituturo sa inyo ng bagong tutorial. Paano nga ba maglagay ng shortcut key sa mga paborito nyong application? Para anytime na gusto nyo i-open yung mga program na gusto nyo, is shortcut key lang sa keyboard ang pipindutin ninyo, hindi na i-search pa. Example, Microsoft Word, lalagay ko ng shortcut key. Right-click Microsoft Word Properties, then punta ka sa shortcut key. Lagay mo na Control Alt W kasi Word siya. Yan naisip ko W eh. Apply, okay. Pag pinindot mo sa keyboard mo ang Control Alt W, automatic magbubukas dyan si Microsoft Word. Ayan, bubukas na nga siya. Sunod, lalagay natin yung shortcut key, ang paborito kong Visual Code Studio, Properties, same ways. Control Alt V, yung naisip kong ilagay, apply. You need provide administrator, continue lang, then apply, okay. Pinindot ko sa keyboard ang Control Alt V, magbubukas dyan si Visual Code Studio. Ganun lang kadali. Example, maglalagay ako sa Excel naman, Excel. Right click ng Excel, open file location, dito sa loob, right click sa Excel, punta sa shortcut, Control Alt E para kay Excel, apply, continue, okay. Pag pinindot ko ang Control Alt E, magbubukas sa Excel. Ganun na kadali maglagay ng shortcut key para sa iyong mga paboritong application para mapabilis ang iyong trabaho. Sana may natutunan kayo. Good luck sa inyo.